Ayan mga amigo, re-repair natin itong angkla ni Amigo Mido. Masyado maliit ito, magaan. Oh. Ay, nababaluktot pati. Tinuwid ko lang ito ngayon. Ah, dat ating papadadatigan. Ah. Kaysa naman gumawa tayo ng bago mga amigo. Ah, ay bibili pa ng stainless. Ito ang gagawin ko, dadatigan ko na lang.
Pre, nangina ako, pre. Pasad ako na may.
Mainit. Parang tricycle.
Yun, oh. May angkla sila amigo dito. Ayun. Kaya lang, mahirap magbaluktot mga amigo, wala akong pangbint ng tubo. Oh. Sinubukan kong paluin ng maso ay hindi kaya. Siguro gagawa ko na lang para paunat na lang. Paalalay lang naman yung dito na hindi maunat ay pag sakaling kuwan. Kasi nauunat mga amigo. Ayun. Ispat-ispat lang yan. Gawa ng kulang ang welding rod ay yan. Oh. Importante ano, tumibay, tumigas. Ayan.
Si Amigo Vic naggawa ng angkla.
Oo.
Ito, lagyan pa yan ng ang tawag ito, yung pang dahon ng sana.
Ilalim ng dahon, pagsugat.
Ay, ito ah, maliit. Ito, mga kasuyo, ito maliit. Lagyan ni Amigo ng ano ah, yung paganyan na. Ang tawag bara-bara. Ay, ilalim. Ah, dili malaslas. Eh, ito naman, hindi na natapos ang building. Gawang, nagbili pa kami ni Kasuyo og rad, oh. Ito, arad. Oh.
Doble-doble ko't nauunat.
Una-una siya.
Na ano, nababaluktot.
Oh. Matibay pala ito, kay tatlo pala itong kwan mo. Nilagay mo dito. Dati, go. Kaya tibay na pala ito pagka, kwan ba? Yung una, ito lang mga amigo, isa lang. Itong pagitna. Ay, ang gawa ni Amigo Vic, di, tapalan niya ng dalawa. Kung sa akin yun, isa lang. Ay, siya nagawa ay, dalawa, mas lalo matibay. Tapos lagyan pa yan ng ano niya dito.
Oh.
Datigan pa ng isa dito para dili mo natang kuha na.
La, hindi man sa hindi man doon nakatutok. <laughs> Yun, lalagyan natin ito ng dahon, yan oh.
Yun. Yan, oh.
Lalagyan natin ng dahon yan oh.
Ayun.
Kabilaan.
Kabilaan.
Ito, hindi ko mabaluktot ay. Kaya ang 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 gagawin ko, ako na lang yan dito.
Tigas, tigas do. Yan.
Dito ko na lang siya idodoble oh.
Yun.
Oh. Kahit, kahit maiksi lang, puputulin ko lang ito doon. Oh. Iksi na lang, dito ko lang idodoble. Para hindi lang maunat.
Oh.
Ay, tama-tama talaga yan.
Hindi, tama lang ang bigat nito. Yan o. Binuhat ko man yung lahat-lahat yung nakakabit na lahat. Oh, ito lang. Oh.
Oy, oy, oy.
Oh.
Mm.
<laughs> Isang kamay lang, oh.
Kasi kung isa lang ang ilagay ko,
Ayun.
Hindi na yung mabaluktot na.
ay ito pati may crack na nga ito ay yung gitna. Tinuwid ko lang bagay yan at na pag, pag sumabit ay nababaluktot pag binira.
Oo.
Gawa ba
Ngayon, didinublihan ko dito.
kung sa ilog tayo?
Ito na naman ang mababaluktot.
Halika kasuyo, Bido. Magkape na tayo, halika.
Kape na.
Hmm. Oh, sige, sige, baka kulang lang ito sa kape.
Kape tayo, kape.
Kulang, baka kulang lang sa kape.
Oh, sige. Nadahunan lang natin yan at ito, hindi nakakapit. Pagka inariya mo, nakayod lang siya sa kuwan. Kumakayod lang siya sa
Ay...
sa buhangin.
Mm, tapos si trial tayo bukas, pagkababa.
Hmm. Di, mga, ay ba, pumunta man dito yung mag tulak sa bangka si ninyo.
Tapos tulak. Oo. Oo, magkakaalaman bukas.
O magkaalaman kung anong oras.
Oo.
Hmm. Kaya meron pa daw silang hornalin nga iba.
Mm.
Hindi, hindi ko lang i-mention kung anong hornalin nila.
Oo.
Kaya pumunta lang daw siya dito.
Oo. Ayun. Shout out sa ating forty-two thousand viewers dyan.
Uy, wala ko salamin ah.
M G
Hmm.
Ma mababasa naman lang ito.
ng U A E. Yan, shout out ko sa'yo watching from Dubai. Tatapos namin magmerinda, nagkape kami.
Yun.
<laughs>
Hmm.
Oh, sige. Okay, bukas na lang tayo.
Ha?
Mm, yun.
Ano? Ano bang kapares nito?
Ito yung una nating pan mga kasuyo. Ito, isa lang ito. Ngayon, dinoblihan na namin. Kabilaanan. Tapos ito, doble na rin. Doble na rin to. Para hindi na siya mabaluktot. Saka bumigat na rin. Para kaya ng ano ito, para kaya niya yung munting bangka natin.
Aba, hindi ba dapat?
Para hindi na siya, hindi na siya, ang tawag nito, para kumakap na sa ilalim. Dati kasi pag binuntog namin, nadadala pa rin siya eh.
Puro tihay ay.
Maramihan kasi ng ko, puro kaunti na lang, matatapos na. Nagreklamo na yung isang viewers natin at puro daw ako kaunti. Wala daw natatapos. <laughs> Puro kaunti-kaunti daw.
Puro ko ito pero hindi pa. Konti na lahat pa.
Kaunti na lang, matatapos na. Eh, nagreklamo na siya kay hindi na niya matiis yung pakunti-kunti.
Lulusong na. Lagi ka konti, matatapos. Pero, uy,
Ayan na. Tatapos namin magmerienda. <laughs> Tapos namin magkape. Si Kasuyo Bido, umuwi na muna at maliligo daw. Bukas naman tayo, bukas. Yeah, abangan nyo bukas, mga tanghali siguro. Try natin, try natin mag-live bukas pagbaba ng bangka, pag kaya ng signal. Yan. Dali. Tapos sabay full wheel. Ah. Kabilanan.
umabili ka sa'yo.
Yun, oh. Para malayo. Hindi. Bagay, pag baluktot yan, dikit na yan, ano?
Ayos. Yan. Shout out na kay Mister J. J. Laklak. Salamat sa six point six seven dollars. Yan, dito, dito na pala nakalagay ay. Nakalagay na yung pinadala ng pang tinapay daw namin. Merienda namin bukas. Kay Engineer Caps, shout out Kasuyo from Dubai. Yan. Magandang pag po dyan. Magandang hapon na.
Ano po, malalastra yan.
Dali na.
Pupulweld na lang yan. <laughs> Nalala, ano, ano siya, nalalastra.
Ah.
Nakakayod sa buhangin at saka walang la, hindi malapad. Yung dati. Kaso sira na yan.
Yun, sige mga kasuyo. At ako'y alis na muna. At ako'y sasampa lang. Sige, salamat na marami sa pagsama sa aking live. Kaysa mga hahabol pa na ay, salamat na marami din po. Yun, dali na. Iba na. Sige. Bye-bye muna mga soyo. Abangan nyo ang aking upload ngayong alas sais.
Sarado mo na ito. Makasunog sa kanya.
Ayun, inabot na ako ng gabi mga amigo. Ayan na yung angkla oh. Ayan, oh. Nasa madilim na pati. Ayan oh. Tapos na, dinog, pinagdudublehan ko lang at on. Ayan oh. Pinagdudublehan natin ng uh, stainless at uh, ano, nababaluktot at maliit. Ay malaki na yung bangka ay baka lalo nang mabaluktot. Saka nilagyan ko ng dahon. Yan, tapos na yan mga amigo, babapingin na lang yan. Gagrindin para hindi siya matalas yung mga kanto-kanto. Madelikado kasi yung kanto. Ayan. Baka makasugat. Yan, bukas na dahil madilim na. Yan, ligpit muna natin dito. Sa gilid eh.
Tatapos ko lang nag-welding mga amigo. O yun, abangan nyo lang mga amigo at uh, parang plano na yata nilang ilusong bukas kaya pinilit kong matapos yun, yung angkla. At eh, magkakabit pa ako ng ilis eh. Tapos ay napansin ko nung ikabit namin, gawa ng nung unang kabit testing lang naman yun. Ay inikot ko parang ibang palo ng isang dahon. Uh, wala sa tamang align kaya i-align ko muna. Gawa ng mas mahirap mag-align pagka hindi na nakasuklot sa ehe. Mas maganda yung nakasuklot sa ehe, i-align para pantay na pantay yung palo niya. At uh, mahirap na pag pumalag yun mga amigo. Uh, mapipilit ang hugot, uh, kalasin uli yung ehe. Nasa tubig na, sisisidi na. Medyo habang nasa tahik pa, may ayos na para paglusong doon sa tubig, ay sakto na. Pag na tumama yung bigat ng ilis doon sa makina at hindi siya hirap, hindi rin siya magaan, ay di wala na, diretso na, wala nang babaguhin. Yun, abangan nyo lang mga amigo at pagka natuloy bukas ang pagbababa, makikita natin ang uh, takbo ng bangka kung matulin ba. O, kahit naman hindi sobrang tulin, basta tumakbo siya ng hindi lang masyadong mabagal, yung uh, para hindi naman matakaw sa diesel, okay na. Yun. Pag natuloy bukas mga amigo, malalaman na natin yan. Abangan nyo lang yung susunod na video natin.